Eh, ilagay ko nga sa gilid eh.
Ana, tingin na. Eva.
Mukha naman yung buwan, oh.
Hello.
Tinitingnan tayo sa mga bulo.
<laughs>
Ay, artista.
Pinapanood tayo. Tingnan mo, pinapanood tayo. Diba ang dito, no?
Hmm, teka lang.
Di ba napakahulog ng ano?
Ang bagal eh. Ang pangit pag binilisan ko.
Parang ang buwan.
Wow.
Wow, para sila mga...
Uy, may araw!
Dari naman. Ikaw may, kami kami maging wolf.
<laughs> Tapos kaya, kaya anang ano, pinalo eh.
Hoy, wag ako.
<laughs> Oh. Ang dilim na.
Nakakatakot na ako.
<laughs> Huling-huli, oo.
Sarap ng birthday niya rin.
Hmm, na-enjoy ko.
Hindi, no? Sayang yung baraha. Good idea yung ano, no? Patakan ng katigan.
Ay, ay!
<laughs> Narinig ba yan, Ana?
Oo, naririnig yan. Pag, na, pag napanood to ng kapatid ko, ay, tol, oh, inom ka.
Oh, game, go. Ay, paano to?
Eh di ang papapakala ka ng isda.
Tol, ah. Red Horse to, ah.
Ay, ako na lang! Tangin din. Ay, pa ka ng ano. Lahat ng background ni Eva, yan.
O, ikaw naman.
Sige, okay.
<laughs>
Nakakatakbo nga.